Hello mga lodi, magkakabit tayo ng ano, active balancer dito sa battery.
Naka.
O kaya equalizer para mabalance yung battery.
Ano yun?
Kasi kapag tayo nagcha-charge minsan, ano, hindi na napupuno lahat, nagkakaroon ng problema. Kaya kailangan nyo ng balancer mga lodi. Active balancer. Bali ito mga lodi, nakabili tayo sa Shopee. Kakabit natin ngayon siya. Ah, ito mga lodi, mayroon tayo ditong apat na wire. Ito yung sa gagamitin natin sa sa ano, sa negative. Then ito naman yung one, two, three. Kumbaga, ito yung susunod, four point two volts, eight point four volts, and then twelve point six volts. Ito yung para doon. And then ito naman sa ito, negative. Mayari mo natin mga lodi, ano? Kakabit natin to dito sa ating ano, uh, yung port niya para isaksak dito. Ayan, ganyan siya. Bali yan. Lalagay natin siya dito. Ipit natin. Nasa natin yung ating marking. May mark tayo dito na ano. Ay, dito yan. Ito mga lodi, yung nagmark tayo dito ng ano, negative one, two, three. Kapag ano siya. <clears throat> Natin yung negative. Pasok na lang natin. Bali kasi ito, nabili natin siya na hindi pa assemble.
Okay, guess mo na kung ilan to. Okay.
Assemble pa natin mga lodi.
Next. Okay, nagbago na ulit yung
Bali mga lodi, assemble na natin to. Wala itong higpitan. Natin ng flat. Ayan mga lodi, no? Nakabit na natin to.
D, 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 I'm wow. You can you see the stand up? No. We
Ayan mga lodi, ano? Kabit na natin to. Ay, dito yung kanyang negative. O, luwagan na natin.
Tapos, higpit siya pa clockwise. Counterclockwise mga lodi yung pag ano pagluwag. Tapos counter ano counterclockwise yung pagluwag, then clockwise yung paghigpit. <clears throat> Bali mabibili nyo kasi mga lodi kasi na ganito siya. Hindi pa siya assembled. Kayo yung mag-a-assembled pa mga lodi. Okay na yun para medyo masanay tayong uh, magko-connect ng mga wire. Para hindi yung saksak ng tayo na saksak. Ayan. Ayun. Nasaksak natin mga lodi. Mahigpit na siya. Ayan. And then next naman mga lodi, ilalagay natin siya sa kanyang ano. <coughs> Ito kasi siya mga lodi, pag nilagay natin siya dito, yan. Ayan siya. Yan, nakasaksak. Ito yung negative. Nilalagay naman kasi dito sa board na negative mga lodi. Ayan.
Ah.
<clears throat> Ngayon, maghihinang na tayo mga lodi.
Wait.
Lagay natin yung ano. <clears throat> Kasi ito, meron na siyang B M S. Kaya susundan na lang natin yung B M S mga lodi.
I
Basta mag-start tayo sa negative.
I will make
Para hindi tayo malito.
Mm.
You're heavy. You're heavy.
I said no.
Zane.
I did it.
Oh, oh.
Ba't ka ba pumasok dito, Zane?
Rainbow, I want to do something in your phone.
But I don't know where it is.
I know where it is, but I'm not gonna say it.
Um,
I'm not gonna say.
Okay, where are the fire? Where are the fireworks?
maybe that that's a bad.
That's a sticker stuck to the wall.
Why?
Uh.
Because it's a sticker.
Sir Presley, who will I first?
Why you got it?
Hindi siya natatanggal.
No!
It's a sticker. It sticks to the wall.
Ooh, man.
That's why it's a sticker.
Ah!
Then use your phone.
I don't want to use my phone.
Nothing.
I thought I see a little bit pink.
My phone's not pink, it's purple.
Purple.
Yeah.
So I just see last time
Ah, mga lodi,
Oh,
you were
ano?
I forgot to
doing
Dito yung
call you fire.
something in your phone and I see it was pink.
kanyang negative.
My phone was never pink.
What?
No, you think purple sa pagka-purple siya.
It was purple.
Yeah.
Wait, it's not pink.
Yung case ko purple, nakalagay si Tom sa likod. Isa pa yung loob ng aking cellphone ay rainbow.
You down.
Yeah.
Hmm. I will find it when you hide. Okay. Hiding, hiding, hiding.
Ito mga lodi yung pangalawa. Lalagay naman natin siya dun sa
I'm bored.
You play with yourself?
sunod na pinakamababa.
I can't find it.
Yung pinakamababa mga lodi.
I hear it.
Yung four point two volts.
Oh.
Watch your.
There's a video playing on your cellphone.
Woo! Oh, my name.
What's that?
Then next mga lodi, ito yung ito yung pangatlo sa uh, eight point four volts mga lodi.
Ready? When you
No.
Hindi natin wala ng meds, hindi hindi kinakabaw ng meds ko.
<clears throat> Then yung last mga lodi, kailangan last. Doon natin ilalagay sa ano, sa twelve volts. Ito yung last.
Eh, ganun, ganun talaga kahit sino, ate, papa, kuya, hindi kinakabaw ng tubig sa lahat ng nagbuhugas, hindi dapat kinakabaw.
Bali mga lodi, nakabit na natin. Then check na lang natin to kung tama yung ano, reading niya. Uh, gamit tayo ng multimeter mga lodi. Balik natin to solder natin. Uh, <clears throat> Uh, mag-start tayo sa uh, ito yung negative mga lodi. Negative. Ayan, three point nine volts mga lodi. Then sunod seven point six. seven point six. Then sunod yung ayan, eleven point six mga lodi. <coughs> Ngayon mga lodi, sasaksak naman natin ngayon ito yung ano, yung ating balancer. Check natin siya kung iilaw. Check natin mga lodi. Bakit siya? Saksak natin siya dito. Uh, saksak natin. Check natin kung tama ginawa natin. <coughs> Kapag gumilaw yung mga lodi, okay yung paggawa natin. Pag hindi, wala. <coughs> Sablay tayo mga lodi.
Eh, mag-delete ka kaya ng panood.
Hindi yata umilaw.
Cellphone mo eh. Dami kong download. Hindi isang oras.
Hindi siya nagbabalance.
Okay lang yan. Tingnan natin tama. Ano? twelve volts yung dulo. Ito, four point two volts. Tapos, eight point four volts, then negative. Yun dapat, ganito talaga. Ah, umilaw pala siya. <coughs> Umilaw siya, kaya na mahina. Tingnan natin, saksak ulit natin. Umilaw siya. Hindi siya nagbabalance. Negative. Mga lodi, meron tayo dito ano. Ito, nakabit na natin yung ano, ating balancer. I-check na natin to. Ah, kaya pala mga lodi hindi umiilaw kasi meron siyang switch siya dito mga lodi. Ito switch. Ito yung switch mga lodi. At try natin kung mag-on siya. Saksak muna natin mga lodi, yan. Ito yung negative one, two, three. Yan. Nakabit natin mga lodi. Yan. Tapos may switch siya daw dito. Try natin. Yan. Click natin. Yan. Sa atin. I-click dito. Switch siya. Ito yung switch, itong dalawa. Hindi siya umilaw. Hindi umilaw. Switch. Oh, umilaw na. Init. Ano? Yan siya mga lodi yan. Nag-iilaw siya. Kapag siya naka-on na. Natin. Yun.
Kasi yung paabot ng electric fan ah.
Kailangan pala siyang i-switch on mga lodi yan.
Ulit-ulit ka dyan.
Magbabalance na yan mga lodi. Okay. Need pala siyang i-on.
Kailangan siya may switch. Bali, gagawin natin mga lodi, lalagyan natin siya ng switch. Uh, magagamit mo lang pala ito pag nakaganyan siya. Yan. Pero mas maganda, may switch talaga siya mga lodi. Para umilaw at mag-balance. <clears throat> Bale. Ano dito? Switch. Okay. Pag siya naka-jumper na gano'n, yan. Mag-on na siya mga lodi. Yan. Okay mga lodi, hanggang dito na yung ating ano. Um, bali, medyo naguluhan tayo dito kasi first time natin to bumili ng active balancer. Yung balancer pala nito mga lodi, hindi siya automatic. Mayroon pa siyang switch dito. Pero may nabibili daw na switch na meron ng switch. Hindi kagaya nito na wala pang switch. Uh, pero natuklasan din natin yung issue mga lodi. Bali yun lang mga lodi. Uh, itong ano ito, positive, lalagyan natin dito sa pinakang zero volts. Ito yung negative niya. Yun, ito negative. And then, yung sunod na wire na to sa four point two volts. Yung third wire, yung sunod na voltage na mataas, eight point four volts. And then, ang sunod naman ay twelve volts. Bale, check natin yung kanyang ano, voltage bago tayo mag out. Check. Uh, check natin kung ano nangyari sa voltage niya. Ito ba, ano? Ito. three point nine volts. Then dito ay eleven volts. Sunod ay seven point six volts. Okay, ano. Bali mga lodi, ang connection lang naman niya kasi parehas lang, kaya dito ko na siya kinonect itong ating balancer.
<clears throat> Okay, ang dito na uh, active balancer, mga lodi. Ulitin natin. Ito. Negative. Ulitin natin. Then, kailangan natin siyang i-jumper para gumana. Yun, umiilaw siya. Ibig sabihin, gumagana yan mga lodi. Okay, bye-bye.